Sa bawat hakbang na ating ginagawa, may landas na binubuo, may bagong simula. Ang bawat desisyon ay bahagi ng paglalakbay. Ang bawat pagkilos, may direksyon na tinatahak. Sa daan ng buhay, hindi lahat ay madali. May mga balakid, may mga hadlang na kailangang lampasan. Ngunit sa bawat pagsubok, tayo ay tumatatag. Bawat hakbang ay nagbibigay aral at tapang. Ang pagkadapa ay parte ng proseso. Hindi ito tanda ng kahinaan, kundi ng pagsusumikap. Sa bawat pagsubok, may lakas na taglay. Ang bawat pagkabigo ay hakbang patungo sa tagumpay. Kaya't huwag matakot sa bawat hakbang. Ang buhay ay puno ng misteryo at pagsubok. Sa bawat hakbang na ating tatahakin, tagumpay ang naghihintay sa dulo ng daan.
Ayan mga idol, ayan yung aso mga idol, sobrang kawawa mga idol, napakaraming pulgas mga idol. At lumaki po ang mata ng aso mga idol. Pinakawalan ng may-ari yan mga idol kasi siguro naisip nila na mamamatay na yan mga idol. Ayan mga idol, may tali pa nga yan mga idol, nandito sa Skyway mga idol, kaya nakita ng ni Sir Francing mga idol, inalagaan niya mga idol. Sobrang